Pencil pala to. Ayun, oh, may pagka-pencil siya eh. Malinis din yung ibon, mga singko. Ayan, oh. Ganda, lalaki. May leg band. Uy, may sensor, mga singko. Ayan, oh. May sensor. Hindi niya alam. Pangkip ito. <laughs> Ang dawi! So, yun, mga singko. Bali ngayong araw na to, eh, sisilip tayo ng mga ibon dahil nga yung isang tropa pips natin, ay bali dalawa pala sila. Yung dalawang tropa pips natin, eh, nagdala ng mga kalapati sa atin. May isang batch na tropa, tsaka pangalawang batch na tropa, eh, nagdala sa atin ng mga kalapati. Ayun, mga singko. Nasa training box yung isa. Tapos yung isa naman, eh, medyo marami, mga singko. Ayan, oh. Bali, marami-rami tayong ibon ngayon. Saktong-sakto, mga singko, eh. Wala tayong ibon na bumagsak ngayon. Kahapon, nung isang araw, hanggang nung makalawa, eh, wala tayong mga ibon na nakita. Makikita nyo naman, mga singko, kapag may mga bagong bagsak, eh, talagang pakikita natin, tapos ilalabas natin sa pwesto. Eh, saktong-sakto naman, wala tayong bagsak. Kaya, kinuha natin itong dalawang batch ng kalapate, mga singko. Napakarami. Ngayon, sisilipin natin dahil parang may nakita akong isang medyo rare ang kulay. Hindi niya alam. Baka hindi niya alam na rare, kaya napasama, mga singko. Ang nakakalungkot lang, meron tayong mga tropa pips na dumayo dito kaninang maaga-aga pa. Sa may Paniki, yung mga tropa pips natin sa Paniki, tsaka sa may Navy, Capas, may mga pumunta, mga singko. Ang kaso, wala silang naabutan dahil nga medyo na late ang dating ni tropa pips natin na nagbagsak, kaya hindi nila naabutan. Sakto-sakto naman, walang laman yung kulungan. Kaya yung naabutan na lang nila doon, mga singko, yun na lang ang mga kinuha nila. No choice, mga singko. Sayang naman dahil nga hindi nila naabutan itong mga bagong bagsak natin. Nakapili sana sila dito. So ayun, bali siguro baka bumalik na lang sila kapag nakita nila to. Dahil sabi ko, basta may magbagsak, eh, i-upload natin agad at saka ilalabas natin. So ayun, mga singko, bali gagawin natin. <laughs> Eh, silipin natin itong mga nandito dahil nga medyo marami-rami ito. Tatlong kulungan na puno. At saka parang may nakita ko doon na parang rare. Hindi niya alam. Bali, silipin muna natin tong isang nasa training box, mga singko. Ayan, may dumi pa. <laughs> Nataihan. Ngayon, nas mamaya sisilipin natin yung nandito. Dahil nga medyo marami-rami yan. Unahin muna natin itong nandito kung ano bang meron dito. Kasi may mga young bird ako nakita dito, mga singko. Ayun, oh. Meron tayong isang sunog. May mga singsing naman lahat sila eh. Ayun, oh. May isang sunog na blue bar. Ito, maganda nito, mga singko. Meron tayong isang red bar. Mukhang mga bata. Ayun, oh. Mukhang mga young. Pero sa tingin ko, eh, cock ito. Dito, meron tayo ditong blue check pied. Mukhang young din, mga singko. Ayan, oh. May singsing lahat sila. Dito, meron tayong, ito, ang ganda to, babae. Ayan, oh, babae na blue check. May leg band din, mga singko. Saan pa ba? Ito, medyo maganda to, mga singko. Blue bar, white flight. Isang stick lang. Ay, konti lang. Kalahati lang ng pakpak niya. <laughs> Bali, ito mukhang babae. Ayun, may mga leg band sila kaso, ang problema, commercial lang. Wala atang nasamang, ito medyo maganda to. Ito.
Ito, meron tayo ditong, yan, napakahirap talaga pag wala tayong tagahawak. Meron tayo ditong blue bar na medyo young pa to. Medyo young pa ito. May white flight siya isa. Yan, buo na yung pakpak ng one stick. Ayan, oh, ang ganda nito. May pag ito, medyo gumulang, maganda to. Mga singko, yan, oh. Bali, halos young pala yung mga nandito. Medyo mga bata. What, naipit na ito ka. <laughs> Medyo young pala yung mga nandito. Kaya, ito, meron pa tayo isa dito. Blue bar na hen. May leg band din. May flag ng Pilipinas, mga singko. Ayan, oh. Halatang commercial. So, ayan. Bali, ito yung itsura niya. Ayan, oh. Silipin nyo na lang. Bali, dito, eh, mga young pala yung nandito. Meron mga dalawang off color. Meron, oh. Nakita ko yung red bar. Maganda rin, mga singko. Ngayon, sisilipin natin dahil medyo marami-rami nandito. Silipin natin siya. Lagyan natin dito dahil medyo maliwanag dito. So, ayun. Silipin natin. <laughs> Mukhang may maganda dito. So, ayan. Silipin muna natin tong isang ito. Dahil mas mukhang mas marami siyang laman. Ayan, oh. Parang magkapit-pitan na, mga singko. Dahil nga medyo marami-rami yung dala ng mga tropa pips natin. Sakto-sakto naman. Eh, wala tayong bagsak, mga singko. Yun, oh, medyo mahirap lang buksan dahil pag binuksan natin, open na. Dito, meron tayong sibong. May singsing din. Ayan, oh. DB. DB Commercial. DB Soria. <laughs> Ayan, oh, bali meron tayong blue check. Napitpit na ito. Oh. Dahil nga young ito. Ayaw lumaban na yan. Sibong pa yan. Tapos, wala ba siyang nestmate? Ito, ang ganda nito. Para siyang saddle, kaso nakulangan. May leg band. Uy, may sensor. Mga singko yun, oh. May sensor. Nauso to, ah. <laughs> Najik na, japik na naman. Parang ano, natakip tata ng ballpen ito. <laughs> Bari, nakaalala siya. Commercial lang siya. Pero ganda ibon, no? White! Ito, meron din tayo isang red bar dito, mga singko. Babae. Red bar na may medyo konting puti sa ulo. May leg band din. Parang puro commercial lang yung mga dala ng tropa pips natin. Pero marami. Mamaya, eh, ilalabas natin itong mga dala ng mga tropa pips natin. Ito, laki ng katawan, mga singko. Naka-commercial siya ng PHA. Parang babae rin. Blue check, white flight. Wala palang white flight, mga singko. Blue check lang pala to. Isang hen. Medyo marami-rami na tayo agad na silip. Dahil napakabilis na mga pangyayari. Mga singko, yan, oh. Dito naman, eh, meron tayo isang black check, mga singko, yan, oh. My favorite black check. May leg band din. Halos karamihan ng leg band niya parang PHA na pink. Halatang iisa lang yung may-ari. Ayun, oh. Black check, mukhang lalaki ito. Ano pa ba? Ito, ang ganda nitong blue bar, mga singko. Malinis. Ito, meron tayong isang blue bar dito. PHA din na orange. Yung pagka blue bar niya, parang pencil, oh. Ganda. Malinis siya. Ganda na itsura. Ayan, oh. Bali, ito yung isa. Pearl eye, blue pencil pala to. Ayan, oh. May pagka-pencil siya, eh. Malinis din yung ibon, mga singko. Ayan, oh. Ganda, lalaki. Ngayon, hindi na natin sisilipin yung iba.
Ganito na lang. Meron tayong blue check dito. Maganda rin, oh. Kasi kayo nagtatago. Ayan, oh. Maganda itsura. Kahit ito, maganda rin ito, oh. Blue check. So ayan, bali ito, medyo marami-rami din nandito kaya medyo nagsisiksikan sila. Ngayon sisilipin natin yung nandito dahil nga may mga oppolar akong nakita. Tapos na natin to, silipin naman natin yung kabila. Yan, ganyan na lang talaga dito dahil mabilisan lang mga singko dahil nga pag may bumili sa pwesto, eh nagmamadali tayo, putol-putol yung video. Eh no, may nakita ko parang grisel, kakaiba yung pagka-grisel niya. Silipin natin, mukhang babae eh. Ayan, hinaharangan ko na nga lang sa tiyan ko mga singko para hindi bumukas. <laughs> Ang hirap pag wala tayong tagahawak. Ito, meron tayong isang grisel. Mukhang babae. Yung kanyang pagka-grisel, eh magulo ang kulay. Meron parang black check na parang ma-brown-brown na may kahalong puti. Ayun, oh, grisel na grisel. Kaso, kakaiba ang kanyang pagka-grisel. Ganda rin, oh, mga singko. May leg band siya na PHA na may flag, mga singko. Ayun, oh, ganda. Mukhang babae ito. So ayan, bali ito yung mga bagsak sa atin. Ngayon sisilipin natin yung, ayan, ganda nito, itim oh. Ganda oh, black. Ngayon sisilipin natin yun mga singko dahil parang hindi napansin ni Tropa Pips na napakaganda nitong ibon na to. Ayun oh. Kung mapapansin nyo, kakaiba siya. Ayun oh. Yan yung sinasabi ko na parang hindi niya alam na rare color yan. Lalo yan pag naglugon, gaganda. Kaya mga singko, bali ito, hawak ko yung isa. Naka-club ring pala siya. Ayun oh. Naka-club ring siya. Ang ganda ng kulay. Yung dito sa may bandang ulo niya, eh parang dark na, parang nakakita ka ng black check na ulo. Ayan oh. Pero pagdating sa katawan, eh parang brown na siya. Ayun oh. Marumi lang yung ibon eh. Ayun oh. Ang ganda ng ibon. Marumi lang siya, pati yung buntot niya, ayun oh, medyo sira-sira na. Kailangan dito eh bubunutin na para tumubo na ulit mga singko. Tapos yung kanyang pakpak, ayun oh, medyo natitisti, nasisira. Pero ayun oh, halos naglulugon pa siya eh. Medyo naglulugon pa yung ibon. Pero sa tingin ko, ang kulay nito eh para siyang opal. Ayun oh. Parang opal kahoy pa nga eh. Ayun, ang ganda ng kulay mga singko. Naisama ito doon sa binenta sa atin. Baka hindi niya alam na rare ito mga singko. Ayun oh. Kasama ito sa mga rare color. Para siyang opal kahoy.
Huwag niyong hulaan. Alam niyo sa expert.
Ano? Ayun oh. Pero hindi ko pa kabisado kung talagang opal kahoy nga ito mga singko dahil nga hindi tayo masyado magaling sa kulay. Si John Lloyd ang magaling sa kulay.
Kayo kasi hindi kayo masyadong magagaling sa kulay. Mga wala kayong ano sa kulay.
Mga singko. Ayun oh. Pero sa kulay niya, may mga nakita ko dito parang opal. Kasi ang kulay ng kanyang ayun oh, blue bar, para siyang black check sa ulo. Pagdating sa katawan mga singko, ayun oh, iba na yung kulay niya. Para na siyang nag-brown. Tapos yung sa may buntot niya, para siyang ano eh, parang opal na yung dating niya. Kaya parang opal ito. Naka-club ring pa to, mga singko, ayun oh. Ang ganda ng ibon, ayun oh.
Opal kahoy. Mga singko, yun, oh. May white flight nga lang, pero yung ibon ay napakaganda. Yung kulay nito, eh, rare ito. Hindi niya alam, pang-keep ito. <laughs> Ang bawi! Hindi niya alam, mga singko, na rare ito, napakaganda. Dudungisin nga lang, pero may mas nakita pa akong kakaiba, mga singko, dahil, ayun oh, sa kay nakakitang kalapati may balbas, ayun oh, mga singko, lupit. May balbas siya.